Patay ang isang Fil-Chinese matapos matrap sa nasunog niyang bahay sa Ermita sa Maynila. Ang itinuturong mitsa ng apoy, isang napabayaang cellphone. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Yung pader! Yung pader! Bombahan niyo yung pader!
Binulabog ng nangangalit na apoy ang mga residente ng Barangay 667 sa Ermita, Maynila kahapon ng umaga. Sa kuha ng netizen na ito, tanaw ang laki ng apoy mula sa tuktok ng mga kalapit na gusali. Mabilis na kumalat ang apoy dahil sa lakas ng hangin.
Lakas ng hangin.
Isa sa mga mabilis na tupok ay ang bahay na ito. Yun nga lang, hindi lahat ng nakatira sa bahay ay nakalabas. Isa ang nasawi na isang 86 anyos na Filipino-Chinese. Napuruhan din sa sunog ang katabi ng bahay na hotel na pag-aari ng pamilya ng biktima. Mabuti na lang at nakalabas lahat ng bisita dito.
Itong si Mrs., tulog to eh. Mabuti na tawagan ko, nagising.
Sabi niya, "Mahal, bumaba ka na kasi may sunog sa baba." Sabi ko, "Ha?" Yun, wala akong, nakapanty lang ako, nagsuot ako ng short.
Base sa investigasyon, mabilis kumalat ang apoy dahil gawa sa kahoy ang bahay ng biktima. Hinala ng empleyado ng hotel.
Ano, sabi ng anak ni boss, nag-charge daw po siya ng ano yata, yung cellphone niya, na-overheat siguro, eh doon sa sopa, eh di siyempre, foam yun. Biglang gumanon sa sala, so hindi namin makuha.
Inabot ng 3 oras bago nagdeklara ng fire out. Halos 1 milyong piso naman ang halaga ng pinsala ng apoy. Isang residential area rin ang natupok sa Barangay Santa Ana sa Taguig. Madaling araw kahapon nang sumiklab ang sunog at mabilis na kumalat sa magkakatabing mga bahay. Labis naman ang panlulumo ng babaeng ito dahil walang naisalbang gamit sa kanyang tindahan.
Nung Friday lang, ng madaling araw din, 1:00. Muntikan, na agapan lang. Ngayon, tuluyan. Yung iniipon kong pera, nandoon. Back to zero kami. Hindi ko alam kung paano. Iyan lang.
Ayon sa kapitan ng barangay, posibleng overheat sa kuryente ang mitsa ng apoy. 6 na bahay ang nasunog at 9 na pamilya ang nawala ng tirahan. Halos kalahating milyong piso naman ang halaga ng pinsala. Nasa evacuation center muna ngayon ang mga apektadong residente. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.